Magandang hapon. Dito na naman yung grupo. Kulang kami ng isa. Andun yung isa na ano, ano, nalambat. Huli ng isda. Kami lang muna yung pupunta sa mangrove.
Wala si Master Jericho.
Wala muna dayo. Kasi alanganin yung panahon. Alanganin na yung oras. Hapon na. Dito lang muna kami sa ano, sa malapit. Sana swertein kami dito. Abangan nyo lang kami guys doon sa pupunta namin. Oh guys, kargado. <laughs> Kargado guys.
Ito lang muna kami guys. Pababa.
Yung guys, bakas na sinusundan. Sundan ng grupo. Pinagtutulong-tulungan namin paghanap yung alimango. Dito guys yung mga bakas. Tingnan nyo. Yan guys oh. Yung bakas. Yan. Maraming bakas dito guys. Pabalik-balik yung alimango. Yan pa. Dalawa klase guys itong anong bakas. Mayroon kanan malaki. Mayroon medyo ma maliit. Paikot-ikot dito guys sa punong bakawan na ito. Yan, paikot-ikot tayo dito. Tapos mayroon tayo nakita na butas dito. Malaking butas. Yung kanyang ano, yung hinabo. Yung pa mayroon mga bakas dyan. Oh. Yan guys. Dito guys yung alimango. Yan yan. Tumutunog. Ito pala sa gilid.
Ito pala. Ano? Yan na guys, tinudukot na. Paikot-ikot kami guys dito sa mga bakawan. Marami siyang linubluban. Tapos may maraming bakas. Tapos maraming hinukayan. Un. <clears throat> Hmm?
Lalaki ni.
Lalaki. Lalaki guys. Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Ito guys yung bakas ng alimango na hinahanap namin yung alimango. Paikot-ikot dito yung alimango na yan. Doon na natagpuan na ng kasamahan. Kanina pa ito ng ano, mataas. May araw pa. Nahanap na namin. Paikot-ikot kami dito. Tapos lubog na yung araw. Ngayon pa lang natagpuan. Dito. Tinawag tayo ng anak ko. Samahan natin. Dito na yung alimango. Ito pa guys yung bakas. Dito sa may puno ng bakaw na yun. Ang layo guys ng ano, narating. Alimango na ito. Yan guys. Ano? Lubog na guys yung araw. Bago natagpuan itong alimango na ito. Thank you Lord. Nakadalawa rin. Yan guys, dinudukot na. Yan.
Andito guys yung ano, bangkero namin. Nakakita ng butas ng alimango.
Liya.
<laughs> Walang kaimik-imik andito lang. Tingnan natin guys. Doon yung bangkero namin nakakita ng butas ng alimango. Hinuhukay niya. Ayun guys yung bangka. Andito siya oh. O, tingnan mo guys. <laughs> Para para nag para para nagmimina guys. <laughs> Okay.
Mga nagbibilang.
Walang kaimik-imik lang guys. <laughs>
Mga nagbibilang.
Nag-ano na siya.
Ah, ano,
Kanan.
<laughs> Tingnan mo guys, yung layo na yung ano na, <laughs> yung, yung hinukayan niya.
Kaliwat ito kami tubig mo nila. Wala. Wala ka din ah. Biskat din ang puro pulo ko.
di, di nila, bulura, yari at ulod.
Sige.
Alwan, oh sige, alwan.
Hiya na lang ito kay di rin magios.
Subaya ka kayo. Kaya di na kuan.
May sisit kuan ba mapros?
Ito, tidak.
Sisi balo dito yan. Ito wakat oh kay kuya ito sisi mo ko.
Matak ito. Amo na ito. Unod dito.
Mga dos kilos. <laughs>
<laughs>
Ah, mo ko kay Ba, babad, baba. Nasigat na. Babad.
Salba.
<laughs> Ama nga, mari ko bubul iwi kay nganak bangin. Kumuan. Kumagat.
Kau no kay pinamang siya may tinabtaban niya dito liwat nag
Ang lalim na guys.
Kuan to nagbuot dito, waray padayon.
<laughs> Nahukaya.
Akin kuan.
Anong buot niya? Ano din niya ito nagtikang?
Man, ito.
Ngito.
Oo.
Tarayo.
Kinarigat.
Dili ko na kuan kay an, tubag na ka didi.
Nakulo ay. Kinarigat ini.
Nasiringan ako. Masipag mo at malulog ito namang ito bagang ginaararot yan ha.
Naka didi tubag. Amo nga ginbunlod ko didi. Dalanan ko kanto kalalaro mo na mag. Kaya di tubag didi.
La, kawan.
Nakat dito ang buhot na may garaw.
Labi kay kahunan.
Kaunan <laughs> nagpapatakas nga na magita niya ero.
Kandirik na lengin nga nga nagbukan kay binudas naman niya nakita. Kita ko po.
Gin inukpok ko ay kakit dito may garaw.
Medyo pinalo. Medyo pinalo po. Kulit na niya. Budas.
Inatas anak ko nga nakikuan.
<laughs>
Ah, ito ba nakita ko rin? Tibo na sa niya dito at dito, wala pala yun.
Warang padayon na matagin kuan ko gin, giniling ko mara kada tamagita niya ri. Nagsugat ka nga dito. Waray didi. Kala niya didi.
Kamos niya man.
Ah, sing ako. Asyat, namamang di lolo, ginaarado niya kanangan.
Tambak na ako ginab.
<laughs> Eh, pakasit. Gidinasog ko lang buho. Kung nga nakaalit unod kay baga. Kumamang din at tiil. Kinsisinugad-sugad dito.
Tingnan mo.
Kumamang.
Tingnan guys. <laughs>
Sabaw.
Pati na, pati na yung ilong mahalik na sa ano, sa putik.
Pwede ka natin dalo. Pwede ka natin dalo muro.
<laughs>
Pwede ka natin dalo muro.
Sobrang lalim.
Nagara tap.
Andi na na puro plek.
Oo.
Lilibot-libot akit dida.
<laughs> Eh, mga libutan ng bagko na kan alam amot na amot niya.
<laughs> Kumita. Kaya pag sige mo, ah, dita, naglinuman. Ah, sumagkak dida. Ore, malagay pag kirita. <laughs> Pag nagtarap ka dida.
Kuring.
Hmm? Ah, pasakay niyo. Kapot, kapot.
<laughs> Ah, kada wala kada pelikula nga. Tapos ingon.
Uti kwali ako ara ari im kaliha mo pagkuot. Ina at at ato bangit ko na sud ngari.
Nalinig man.
Ano guys, pinagtulungan na. <laughs> Dalawa.
May Mm-hmm.
Bukan terang.
Wala ka na.
Hmm.
Mami ngalim lolo ng din pag binod.
Nga siniguro lang iya. <laughs>
So ano ba't namamang naging kinamakal?
Nga nagbuka kaya dito nung dada kayo baga. Naggirak na tiil. Kumamang.
Aray mga aron tabag. <laughs> Busy liwatan iba.
Nagbagay at tito nilig. Kinakarit di dira. Luluwil.
Loob lang dito sa tub.
Ha?
Loob.
Dito.
Birik-birik nga di. Umuhok ka na kanina, pag umuhok nito si Toy.
Hmm.
Nakara kami, dili wala kami, wala lang kami bumato na nalilibang kami.
Oh, nakarkamul. Amo na ito nagkukat na buhok. Yun ka rin buhok. Utong ko, warag pa na yun. Pero may tubag na.
Ako. Okay ka man. Diyo ka na ito, Diyo.
Hmm?
Sin ko, ko nila.
Ha?
Yung tubig.
What?
Ano man?
Diri ko kang katok mata.
Ang hirap mo sumi.
Eh, harap sila.
Hinihilamusan guys. <laughs>
Iya, kada mo tubig ini. Kanina pala ko matili lumurok.
Nagpalod ba?
Pahirapan guys yung pagkuha ng alimango na yan. Sobrang lalim.
Para viral.
Sobrang lalim.
Hindi daw yan nagbudot ng kahawanan, di ba? Hmm.
Nagpalod. Ora nagsumunod ng kunya.
Dito pag, pag ano,
Ah, hindi.
Para kamas nila.
paghukay sa pagbutas ng kanyang tirahan sa walang ano, walang mga ugat.
Hindi daw. Hindi na ukaw.
Ano guys.
Baka
Tuan.
ito ko hindi.
<laughs> Flying kick. <laughs> Nadali guys. Inipitan ng dalawang paa.
Hindi ta pag ito. Loro-loro medyo. Loro.
Terus kundang ada na.
Hindi. Are, ako
Ito guys, yung nahuli namin. Ngayon apat lang.
Burog.
Ang kakapatid guys, papreso ng lalaki, ang kalak, ang laki.
Lima ito ta.
Hmm?
Lima.
Ano sa?
Nagabilin niya sa dyan.
Wala ka di gini kada.
Ba, nato dito.
Ito, ito na tiyan dito sa paligid.
Ginagabilin ka pala ba?
Butang ko ngay ah.
Yung maganda na ayog. <laughs>
Ari naman nga rin.
Guys, uwi na kami. Tama lang yung apat na huli namin.
Nasa yan tulungan rin.
Pinangipin nga masad to.
Marap tatay, marap tatay ko.
Gabi na. Lubog na yung araw.
Ha? Kada ni sa'yo tulungan.
Naka-apat din. Salamat guys sa, sa binibigay niyong suporta sa aking mga vlog. Walang sawang niyong pagsusuporta. Thank you for watching guys.